Dito naman tayo sa Dugmanon, kung saan ay meron isang lalaking nilapit sa ating isang pamilya na nakatira ay sa lutuan ng niyog, ano mga idol. So meron naman tayong na-vlog na nasa lutuan ng niyog ito. Netso na naman itong nasa lutuan ng niyog. Grabe ano, napakarami talagang walang bahay dito sa Pilipinas. Ito si tatay, walang bahay. Natira siya isa lutuan ng niyog dito sa kanyang binabantayang lupa. So alamin natin ang mga idol ang kanyang kwento. Samahan ninyo kami. Siyempre mapapanood ninyo ang full video nito kay @edisonbuteteofficial. Samahan ninyo kami mga idol, tara. Yung kanilang bahay mga idol, oh. Grabe. Sa sila ng niyog. Ito yung mga kasama natin.
Puro istorya. Purtas ninyo ha.
Kani, kung bata, manlampas siya, ipalit
Ang ato nga man ko.
Manlampas.
Kay mato ko pagkaroon.
Kani, minyo naman, di man ko makakuha, igo naman ni, igo na ko uli-uli diri.
Ay, duha po ka dito eh.
Oo.
Duaw na siya.
Pero ginatagaan pag mo sanay dire.
Oo.
Oo, puy, hatag ko lagi. Masakit ko mga mana niya po. Di makapangita kayo kay hubakon. Hubakon. Akong paningkamot ka lang magtanom ko kamote sa kamutihan ako.
Usog pa di ka muguna di nay.
Ah, muguna lagi kay wa may ipalit og bugas.
Pila ka tuig na sila?
Muguna na lang ko.
86 edad nanay. Mo budugay na ka nabalo di nay.
Dugay na,
Ah.
dugay na.
Pero na kay senior.
Naa, pero di makasaligan senior sir kay kung kukuhaan og tambal, to og tambal, wa gani ko magpalit og tambal kay kuwang man ipalit og bugas. Nya ipalit pa og sudan lagi kape mura nay ako. Di po ko mukaon og mga karne.
Asa mo mutig kabaanan dire?
Dito, bomba.
Anay bumba sa boss.
Oo, kanang tubig nga dako bitaw nganda nga naman na nagbumba may tao nga na pero sa pa kan ikuha may nag tubig nga tupaingon sa buntod sa manakan.
Oh.
Sabi ako dito mas pa natulog diri dahil payag.
Diri payag.
Wala di mo himog balay gid inyo ha.
Amo man ning ginama ya dihay among payag diha naguba man lagi kay kuan man adian magbagyo. Nya di kani wa na may kwarta ipalit. Nangayo may atong taga San Juan nga mga dunot nga sin. Nya, dubulan na namog silupin kay buslot man ang agi sa
Kuya, di ka mo himog balay kuya.
Lagi. Iga orang igo-igo.
Igo-igo na na niya, igo basta kay naikapok-ungan.
Lansang ana, daan po na lansang. Mga pilo na yun ang lansang na.
Ginagmay lang.
So kani mo anak karon na po ni so sa ano diri. Pila ka kabulan diri te?
Ah, bago pa na.
Katong kuan pa ko nani sa 15.
Ah, 15. Ah.
Naalagi ka.
Taga dito ba ang bana sa wakas.
Naikayo diha.
So pangita po ninyo dito.
Managat ang bana sa ko amang got masakit na to ako pangita.
Ibiyaan po ninyo dito.
So may igsuon niya.
Ato, bilin sa igsuon.
Wala bantay sa mong bana ron.
Dahil niya kana may igsuon niya.
Ikaw di ay.
Nawa.
Ano sa akong mama.
Ha?
Sunod adlaw mo ato na po na siya.
Mularga na po na siya dito.
Wala na.
Iyang bana.
Samot dito ka kunin bana ron kay wa ka dito.
Na niya oy. Kay wa man kunoy kanon.
Ha?
Wa may kanon kay wa may mangita.
Nah, mao na ron ibiyaan ni bana dito.
<laughs> Gibiyaan lagi. So nganong biyaan man to nimo si Dundon? Eh siya, ingon ko iya igsuon ma nga tanda sa dito sa imong inahan kay dugay na kawa ka adto. Kami ngawon mo kung di mo duaw ni.
Asa man nimo mga anak kay ubanay?
Tas mawis nanagat pod lagi.
Kung ubang anak pa nimo wala din nagsuporta diri.
Ah, una sa ma San Juan si Efren.
Oh.
Usahay pamilyado lagi niya napayang po eskwela ang anak ani nga eskwela college na sa Tagbina.
Oh.
Siya ay nagsuportar katong iyang maguwang, si maguwang ito niya niya siya eh, ako na lang mo suportar na inday ma kay ikaw wa man kay mahimo gyud.
So lauting mo ninyong balay dito. Oh.
So ito yung bahay mga idol. Oh, kita ninyo.
Ito ba bulingon lagunon.
Grabe. So si nanay ay sakto yung punta namin dito dahil nagpunta rito yung kanyang anak, nandito rin daw dumating ng pitsa 15. So expect namin ay si nanay lang, pero nandito yung kanyang anak mga idol.
Asa may pagsuot ani niya?
So libutin natin.
Pilion na nung way daot.
Yun.
Pilion ng way daot.
Ito pa isa mga idol na anak. Ay, si Dads pala no. Kala ko. Ito. Ito kasi guys, lutuan ng kan ito, lutuan ng niyog or tapahan na ito. Galuto rito si kan. Si Taluloy. So, grabe, ito lutuan ng lubit ng mga idol. Tapos yung pinakang kwan, ginawa nilang tulugan.
Oh.
Di ka kalitsi.
Oh, pwede.
<laughs>
May na lang
Yun oh.
Pato, pato George.
lugawon ako.
Ato bugas George.
George, bugas na George.
Grabe.
Pila, boss?
Kalitsi na lang kay lugawon.
Wa man na. Tag 5 ka kilo man wala ka bugas nila.
Pila kalitsi, boss? Isa. Isa kalitsi, dua kalitsi.
So mga idol, no, sana may share niyo
Ikaw gud tunga pa sa
Dua.
ulit itong ating video
litsi doy.
Boss.
para sa ating kaso. Kasama pala natin ang team, si John Ray, si George, si Taluloy, si Chong, ako, jp Bentong TV, si @edisonbuteteofficial.
John, isa ra Isa ra kalitsi.
So ano guys, sana i-support ninyo itong ating mga ginawang content vlog. So behind the scene tayo, si Jojo kasama din natin. So ito yung area nila rito. So makapanood nyo yung full video nito is kay @edisonbuteteofficial. So puntahan nyo na lamang sa kanyang YouTube channel. At huwag nyo kalimutan na i-like and share lahat ng ating mga video ng mga idol. So grabe ano, isipin ninyo yun. May mga taong nakatago dito. Tapos yung bubong pala nila oh. Para hindi tumulo dahil butas-butas yung daw. Sino yan, ipinanghingi lang nila. Ang ginawa nila ay sinapawan nila ng plastic para hindi siya tumulo. Ano? Ano, plastic yan mga idol. Grabe. So yun mga idol, ano, hindi na rin muna natin pakahabaan tong ating video. At sana guys, patuloy niyo pang suportahan yung ating YouTube channel. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanood sa aking YouTube channel, sa ating premiere kagabi kay Nanay Monina. Siyempre guys, sana ay pagbalik natin kay Nanay Monina, meron naman tayong kasiyahang ihatid sa inyo kami ni Nanay Monina. So yun, kinuha na ni John Ray yung ating bigas para sa kanila dito. So alam niyo naman na kada punta namin sa isang bahay ay binibigyan namin ng bigas. So ito para sa kanila yan. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, at sana ay patuloy niyo pa akong i-support. So dito ay ito yung kanilang umahan. Yan. Yung kanilang umahan na nasabi umahan nila. So yun mga idol, ano? Hanggang dito na lang muna at God bless sa inyong lahat and bye bye.